Ah, good evening po, sir.
Natatakot ka ba? Magpapaalam lang tayo kay Tita Priscilla.
Baka po kasi magalit na naman siya. Di po ba ayaw niya na po sa akin? Tsaka po, kailan po natin itutuloy ang paghahanap sa nanay at kapatid ko? Paano na po ako? Saan na po ako pupunta?
Uh, alam mo, Blanca, alam kong sabik na sabik ka na makita yung nanay mo at ang kapatid mo. Pero mahirap silang hanapin ngayon eh. Gabi na, madilim na. Kaya naisip ko, eh, aampunin muna kita. Mukhang ayaw mo ata eh.
Gusto, gusto ko po kayo maging tatay. Kaya lang, paano po pag nahanap na natin sila?
Eh di ibabalik kita sa nanay mo at sa kapatid mo.
Talaga po?
Oo. A- alam mo, kahit mapalapit ka na sa akin, alam ko na mas kailangan ka ng nanay mo. Huh. Kaya sa ngayon, sa akin ka muna tumira. Sino mag-aalaga sa'yo?
Salamat po, Tito.
Ba? <laughs> Ang dami naman. Ang sarap-sarap naman, oh. Hmm?
Ang bait-bait niyo po. Sana naging tatay ko na lang po kayo.
Hmm.
Night!